Mga igsuon, ipaambit ang tanako karon how to attain peace of mind. Unsaon un pagkabot sa kalinaw sa hunahuna. Nga nung nagisgot tag kalinaw, kay diri sa ibanghelyo karong adlawa, gibalik-balik ni Kristo ang pulong peace. Number one, the absence of suspicion and resentment. Kabantay mo mga iksoon nga basta naa pabitaw tay pagdumot or grudge sa usa ka tawo, di ba? Dili ta happy, dili ta malinaon disturbo atong una Di ba? Number two, not living in the past. Kana bitaw wala pata ta naka-let go sa mga dautan nga nahitabo sa atong kagahapon diha ta mapriso gubot atong hunahuna atong kinabuhi dili ta malinawon dili ta kadevelop sa atong kaugalingon number three. not wasting time and energy fighting conditions you cannot change sama pananglit sa problema Gustuhon manato o dili samtang buhi pa ta ang problema na ana magdugang na firme. so instead nga muikyas tas problema or imnan ang problema may pagatubangon ang problema dili patama stress sa sinugdanan ra ang stress number four force yourself to stay involved with the living world na ganit mga problema or depression gawas sa balay. Pangitag daghang tao, pangitag na akay maistoryahan sa imong problema or pananom bakaha, stay connected with nature kaysa kung naa kay problema ay yaw pag inusara or ikaw ra usa. Kay daghan mahuna-hunaan nga dili maayo kung kita rang usa. Di ba? Number five, Refuse to indulge in self-pity when life hands you A raw deal. Na agad problema. Ayaw dayon kasab mong kaugalingon, mag-self-pity dayon, ingon-ani na gyud ko. Mga ikso'n hinong dumi. Walay tao nga dili makalabang sa kinabuhi kung dili muagi ni ining mga pag-antos o mga pagsulay. Muagi gyod tanan-ani. So, may pag-magpaka-strong na lang ta Number six, cultivate the old-fashioned virtues such as love, humor, etc. Abi niyo na focus na magut cellphone. Why not balik ta sa walay cellphone? Pangitag mga friends nga makapakatawa ni mo. Balik sa original. Kanang mugaan imong pamati kay sige na lang tag, pangatawa, istorya tag mga binuang. Balik sa kalinaw. Number 7. Do not expect too much of yourself. Kung naa manggugkay pangandoy, ayaw pag expect too much nga makuha gyud na nimo. Aniya maura ni ang imong capacity. Pero taas dako kay kag pangandoy. May pag ang technique para peaceful ka. Paningkamot lang. Paningkamot, tana lang diay. Ayaw nagkabuta ang dili nimo Mo Moabot ra na. basta maningkamot lang yun ka every day kana lang makaya ni mong pagpaningkamot kana lang paningkamot lang peaceful pa imong pag pagkabot sa maong dream and number eight find something bigger than yourself to believe in walay lain believe in God who is bigger than your problems naaganik tay problema ing nadayon imong kaugalingon God is bigger than my problems. Pag kaninduta, basahan mga Iksuon ha. Ngayon, please share this video sa inyong mga kaila nga inyong tanaw murag anaapot sa wala pa'y peace. Okay? Pag kaninduta, God bless!